No, huh? One, one problem.
Okay,
And uh,
Pag ganyan. Oh. Fish on. Ah! <laughs> Ang laki. <laughs> Yo, what's up mga master? Magandang gabi sa inyo lahat. Jun Fishing T V again. Yun. Uh, may, may biglaan na tayo. Sorry, maingay. May biglaan tournament tayo sa Port Barton mga master ngayon. So dadayo tayo. Then ngayong gabi, mga eight time check tayo yun. Kung ano oras na. Sakto alas otso mga master. Ano tayo? Alis na tayo, batsi na tayo. May inantay lang tayo ng kasama. Uh, isa sa nag-sponsor sa atin sa ano, tournament ngayon. So ayun, balik na lang ako mga master yun. God bless sa amin. So biyahe. Yung what's up mga master, good morning. Sa atin lahat. Jun Fishing T V again. Yun nga, ano, dumayo tayo dito sa ano, Port Barton mga master yun. Tournament nag tournament nila, halo-halong ano kategory, yung may nagbo-boat casting, tapos may handline sila, tapos kami casting kasi diba. So pinaghalo-halo na lang nila. Kasi yun mga master, ito pakita ko may mga ano ngayon, trophy. Yan si Mike, no, si, si Fish on T V. <laughs> Mga master, oh. Makukuha natin mamaya yan. <laughs> Charot. Yan sila yung ano, may pa-organize. So yun mga master, mamaya na lang ulit mga master. Ah, balik lang po ulit.
Dalawa kayo.
Yan o mga master, ready na. Broadcasting kami. So sila kuya, ano, ayan mga ano, ah, handline lang sila.
Kailan man kayo?
Tapos tayo naman is uh, ano, to casting.
Sana may
Pinag ano, pinaghalo na yung ano namin, category. Pero okay lang yan. Alam nating mas lugi yung ano, casting sa bait and wait. Pero laban pa rin. Sayang kasi nandito tayo eh. So ayun mga master, balik na lang mamaya.
Ano, ano na yun?
Yun no. Let's go.
Overhead lang ha.
Ha?
Master, ganyan na, ganyan.
Sa ulo lang galing.
Sa ulo lang, ah, ganyan master oh. Sa ulo ba, ganyan.
Straight.
Para hindi tayo ma makawilan.
Uy! Uy, si Master Gerald oh.
Una. Ha?
Lapo yan. Malak lapo. Bawal pala magbaba dito. Sayang. Ah, sige. Mga tatlong kilo lang tribali, no? I-pointed mo siya, master. I-point mo ganun, tapos hilain mo.
Ante mo, bali yung ano mo na.
Mababali yan pag ganyan. Oh! Fish on! Fish on!
Balo!
Balo.
Na niya.
Ay, lak! Nakawala! <laughs>
Ay, sayang. Laki nun daw.
Sige lang, sige lang. Balo.
Laki nun. Kung dito ko pa kumagat eight grams.
Kailangan yan. Parang mahina naman tong...
Dito pa kumagat, malaki pa sana.
Uy! Parang bumalik ah.
Laki pala, talaga yung
Aroy. Aroy. Nadamo. <laughs> Aroy, master. Huwag nyo dapat.
huli daw.
Ha?
Sayang daw.
Walang yan.
Ayun sa eight grams, sayang.
Pointed, master. Mababali ah. Try mo kayo babain. Ha?
Grabe, master. Lang, teka. Try ko na. Try ko muna kami.
Importante mahalaga, no? <laughs> Ang ganda ng mga chorus dito. Hmm. Fish on mga master. Ano to ah? Ah, si silay ulit. Hmm. Good size. Ay hindi, chicken snapper. Two points mga master. Yung isa natin, no? Pakawala natin mamaya. Ay, na eh. Wala na lang yan.
Ay, alor.
Ha? Wala? Oh.
Ay, yung balok na kanina.
<laughs> Daw dito, dito. Kantuhan yan gaw. Pagos lang tayo ganun. Okay lang yan. Pabalik yan. Mas malaki pa.
Ano sana sana daw.
<laughs> Umihira ka. Grabe ko talaga kamahal sa balon, no? Ito sa Nara tayo na nalala mo yun? Yung tayo nila Vance.
Oh, sorte pa naman ako sa balok daw.
Ikaw?
Hmm.
Tayo lang mapunta yan.
Yagis ko.
You know? Kanuping. Charot. Yun na, balo ulit. Ah, dito ka sa akin.
Daw matamaan ako gawa, maawa ka rin.
<laughs> Uy, ang likot mo. Huwag ka na, sige na, akin ka na. Sus naman. Sige na, sige na, sige na. Hindi ka dito.
Huwag ka na mahiya.
Ang liit, nahiya pa eh. Sige na.
Huwag ka na mahiya.
Sige na, sus naman. Uy, aroy. Uy, sinisid. Huwag mo nang i-ano dyan.
Mahuli ka, mahuli ka.
Aray ko.
Boy, one man down.
Ah. Yan mga master. Nabalo tayo.
Makukuha ang trope.
Wala pa, hindi pa, hindi pa trophy. Sabing gasgas. Uy.
Ito lang, okay.
Dali talaga yung legendary ah.
<laughs>
Legendary kayo ito, sir.
Hmm, legendary na yan.
Baliin natin. No?
Baliin mo na. Ay, matulos ka.
Kasi baka ano eh. Baka madali ka dyan eh.
Baka mo, maglipad pa yan.
Alright. Tulan natin ang ating ano,
Ano, malaki doon pala sa tabi eh.
hmm, mangrove snapper. Oh, puro gasgas mga master oh.
Baba yata yung master.
Ha?
Parang may nagbaba.
Yan.
May sumata ka nila.
Yun, kasama pa rin natin sila Master Gerald tsaka si Master Kim Dermin yun, no. Tatlo kami sa bangka mga master. So doon tayo galing. Hinila lang tayo nila tatay na bangka di makina. Punta dito. Dulas ah. Unang binyag ko kaya na to kay Sharky. Sharky three two thousand series.
Um! <laughs>
<laughs> Balo. Wag lang makawala sana.
Kaputol, kaputol, kaputol. Maawa ka, master. Huwag ka muna magtapon, master.
Kaya nga.
Huwag ka muna. Ay, sayang to. Kwarta na ni, master. Kwarta na ni.
<laughs> Sana yun. Mabakog.
Alaka, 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 alaka. Alaka, master.
Uy.
Lipad, master.
Laki.
Laka, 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 laka.
<laughs>
Huwag ka maputol. Magpagod ka lang. Magpagod ka lang.
Uwi na dito ka, oh. Baka maano na ako.
Master, hawak hawak ka na sa goal, master, para ano, paluin ka agad.
Ano, napagod na gaw. Alaka, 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 alaka. Wala pa, master. Ano to, master?
Lakas pa.
Laka, laka.
Paluin mo agad, master.
Maganda na pagka ano.
Sir, hawak ka mo sa goal, master, paluin mo agad para
Huwag.
Huwag, mag, ano yan, master? Awi, awakan na yan.
Makakawala.
matragisan yan. Mano tayo dyan?
Huwag yan. <laughs> Huwag ka matakot, master. Huwag ka matakot. Kwarta na ni. Kwarta na ni, master. Huwag ka maputol, master.
Laki.
Ay, wala yan.
Go, ikaw ang bala, go. Go, ikaw ang bala, go. Go. Ikaw ang bala, go.
Nakakatakot.
Ako ang bala dyan.
Hindi, ano yung ano?
Go.
Sir, yung line.
Master.
Sir, yung line, master. Yung.
Uy.
Go, go, go. Di, ikot mo, ikot mo, ikot ko.
Oo, oh, kuya, yung buwanga.
Ikot mo.
Buwanga, si buwanga, buwanga line.
Dito, ilapit mo sa akin. Ako mag...
Yun na.
Go.
Uh! <laughs> Ang laki. <laughs> Oh, tanggalin mo.
Dali ka, master. Patayin ko na to kagad kay kwarta na ni.
Bali mo.
Kwarta na ni yun.
<laughs> Yan, bali mo.
Video ka, video.
<laughs> Naka-video yan. Ayos, ayos.
Kwartan Kwartan lino.
Ganda, grabe si ano, Pyro, no? Pyro, grabe bumirada. Ta, yung ano mo.
Saan na magbalik ka? Ah, patay na.
Eh, bali mo talaga.
Patay na, lagupok na yung ano niya.
Kiss mo. <laughs> Hindi kumagat.
Lock target.
<laughs> Leader mo.
May ano ka? May pangtanggal ka dyan? Sige daw.
Lock target, master.
Target lock.
Kamay ah.
Sige. Katikim man lang na konsolisyon. Okay na.
Ah.
Hindi ka mababaw.
Balik ako ah. <laughs> Yan, congrats.
Oh, kwarta. Kwarta.
Kwarta na ni.
Kwarta na ni.
<laughs> Ayop yan.
Yogi adayo.
Ano?
Ay mga sir, may hinila na lang kami na ano. Speedboat. <laughs>
Tawan mo. Pa-experience lang nagalipad-lipad ba? Master, tawan mo, pa-experience na nagalipad-lipad.
Ilan? Champion. Ops! Ay, teka. Ops, saglit lang. <laughs>
Ano yun?
Ika lang.
Oh my God!
Yan o.
Ayaw, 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 ayaw.
Ayun na na.
Wala na.
Meron pa, meron pa?
Ayan. Kim Jarmin.
Kim, ano pa pala?
Jarmin.
Four and three four.
Watch out! Humble lang, humble. <laughs> So yun mga master, ah, magandang tanghali sa atin lahat. Jun Fishing T V again. Yun oh. Congrats sa mga nanalo mga master. Di man tayo pinalad. Okay lang kasi ano naman tayo, ah, nakisama naman tayo ng maayos. So ang laki ng ano, ng maya-maya kanina nung ano. Dapat ibang kategory yun eh. Yung sa casting tsaka yung sa bait and wait. Sa kanila kasi bait and wait mga master. Lahat ng ano fishing na pinagsama-sama na, bawal lang ngayon lambat tsaka spear fishing yun. Sa kanila handline fishing yung mga taga dito rin. Kami mga dayo, anong gawa ang anong ang gamit namin ni sa rod casting. Ah, uh, congrats ko ulit sa ano, nag first, second, tsaka nag third, nag champion si Master Kim Jarmin yan.
Ayun o. Naguruwi <laughs> ay iba. Lapit low tide na. So ayun lang mga master. Ah, uh, shout out sa Luzon, Visayas, Mindanao Anglers mga master. Shout out, shout, shout out sa inyo. So ngayon, tight line, fish on, God bless. Bye.